Na.
Hello mga nanay. Mayroon na naman po akong nadiskubrihang bago. Ayan, natutuwa po kasi ako sa online na nakita ko. Ano, ang bilis daw makapagpawala ng itim ng ano, ng kaldero. Ayan, pasensya na po yung kumukuha ko po kasi yung anak kong maliit. Tingnan po natin. Tingnan po natin pag yung meron kasi kaming sponge para sa mga gamit sa labas, iba rin yung sponge sa loob. Ito. Tingnan po natin kung makakuha ba yung ordinaryong sponge sa itim. Tingnan po natin ha. Yan. Pasensya na, dito kami kasi umuulan eh. Tingnan mo. Oh. Kuskusin natin kung makakakuha ba. Hindi po. Oh, ayan. Mayroon lang mga itim-itim na ano, parang ano na nakukuha. Ayan. Pero hindi po totally. Nilinis na po ito ni ate kahapon. Ito pa rin. Itong gamit niya. Ganyan pa rin siya. Kahit anong kuskus. Ayan ha. Try natin anuhan. Try natin. Wala. Ganun pa rin. At ngayon mga nanay, ito po yung ginagamit namin panghugas. Itatry natin tong, itatry natin tong ito. Ito tatry natin. Lagyan po natin ng sabon. Ayan, sabon. At kukuskusin po natin nito. Ayan. Oh. Ang bilis. Ang bilis mga nanay. Tingnan nyo. Kunting ano lang. Kunting diin lang po. Oh, ayan. Tingnan nyo. Ang galing. Tanggal. Tanggal ang bagabag. Ang ganda niya. Ang ganda niya mga nanay. Tingnan nyo. Oh, solusyon sa mga nanay na ano, na nahihirapan maglinis sa kanilang mga kaldero. <coughs> Excuse me po.
Ay, sige.
Kasi, ano po yung gamit namin, gas at saka yung ano, gatong. Ayan po mga nanay. Ayan. Oh, ang galing niya, di ba? Oh. Oh, ang galing niya. Tingnan nyo, tingnan nyo ha. Anuhan ko ng tubig. Hmm. Oh, tingnan nyo mga nanay. Oh, natanggal. Natanggal siya. Anuhin pa natin. Kuskusin pa natin mga nanay.
Yeah.
Kuskusin pa natin. At ang gaan niya ha, in fairness, ang gaan. Ang gaan niya dalhin. Mm-hmm. Kasi nahihirapan na maglinis ng mga kaldero, kaya ito, gamitin natin. Mm. Mm.
Ang ganda. Hindi na kayo mahirap. Mura lang to mga guys, mga nanay. Mura lang to sa ano, sa Shopee ko to binili. Siyempre, hindi naman tayo nabili ng ano, ganito lang. May ano kasamang ibang binili natin para hindi po tayo lugi sa ano, sa shipping. Mahal ang shipping fee.
Wait, bilisan mo!
Oo, ito na nga. Ah, bilisan ko na raw, sabi ng anakis. O, di ba? Kahapon nilinis na to kahit anong kuskus ni ate, mayroon pa rin natirang itim. O, ngayon, ito lang, tingnan nyo. O, di ba? Ang galing. Idi wow. <laughs> Mayroon na tayong ano, katuwang sa paglinis ng ating mga kaldero. Mga guys, mga nanay. Naulan kasi. Kaya, ganyan. O, tingnan nyo. Para siyang liha baliha. May liha yung sponge. O at least, di ba? At least, nalinis natin yung ating mga kalderos. Mm. Kunting effort lang sa kuskus. Pasensya na po, maingay kasi may nagagawang bahay po dito sa aming gilid. May nagagawang bahay po. Ayusin mo <laughs> yung pagkuha ng ano. O, di ba? Ang galing. Ayusin mo siya.
Ah, tinan mo!
Hmm?
Yung ano mo, yung kamay.
Ano?
Yung kamay mo.
Okay lang. Kasi nagkuskus tayo.
Okay?
Kasi matagal na itong hindi nalinisan at lagi namin ginagamit dito sa ano, kahoy. Kaya ayan. Kuskusin nating maigi. Lang.
Tapos?
At least, di ba? Tingnan nyo, oh. Mga guys, mga nanay, oh.
Wow!
At least, di ba? Oh. Kuha talaga kaysa sponge lang, oh. Kukuskusin ko pa to, mga guys, mga nanay.
Ba?
At ipapakita ko sa iyo yung resulta na parang bago ulit siya. Tingnan natin kung magagawa ba natin siya, mga guys, mga nanay. Off mo muna, ate. Off mo muna. Off mo muna. Yan, kuskusin natin maigi, mga guys, mga nanay. Kasi, di ba, may itim pa siyang natira yung ano. Matigas ng itim na to kasi matagal na kasi namin ginagamit to sa kahoy kaya ano. Meron naman kami pang kahoy na kaldero. Eh, kaso itong pinsan po namin, pag nagmamadali, hindi na tinitingnan yung kalderin. Kung dapat ba siyang gamitin sa kahoy o hindi. Kaya ito tuloy ang nangyari sa kanya. Tingnan nyo yung itim na kanina malaki, mga nanay o mga guys. Oh. Wala na. Diba?
Kagaling-galing ng sponge. Sponge lang yan. Kuskusin nating maigi para malinis ang ating kalderin. Hindi kasi dapat ito ginagamit sa ano eh. Mga kahoy, sa kahoy. Ano kasing isip eh. Basta lang dadampot, gagamit, di naman marunong maglinis. Diba? Yun lang.
Hmm. O M.
Okay, let's go sa go. Kuha muna tayo ng tubig ha.
Let's go.
Wait lang mga guys, mga nanay. Kuha tayo ng tubig.
Video ko lang.
Ah, sige. Ay. <laughs> Maulan kasi kaya ganun.
Ano nangyari?
Tingnan nyo guys, mga nanay. Ayan, malinis na po siya. Kumpara po kanina, ayan, malinis na po siya, di ba? Oh. Goods na goods, mga guys, mga nanay. Mura lang po to. Mura lang po siya mga guys, mga nanay. Goods na goods po gamitin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bili na po kayo nito ako. Balak ko pong magtinda ng ganito pagka mayroon ako uling tindahan sa baba. Kaya guys, mga nanay, kung hanap nyo yung katuwang sa paglinis ng ating mga kaldero, ito na po yung bilhin nyo. Maganda po to. Sige guys, mga nanay, sa susunod po nating pagkikita. Ingat po tayo lagi. Bye-bye!
Bye-bye.